Good day, mga lods. Naimbitahan kami sa isang pagtitipon. So, parang house blessing daw. Pupunta kaming San Juan, Batangas ngayon. Okay, let's go. Let's roll out. Tayo mga ito dyan. Okay.
Bag mo.
Let's go. So, eto yung mga kasama ko. Ready ready na sila. Meron pa kaming isa sa likod. Ayun. Okay, let's go. Let's roll out. Okay. So, fasten your seatbelt. And also mine. Ready na. Go.
Kapita ti. Pila ti.
So, saglit, bibili lang tayo ng pang token na buko pie. Panalubong. Ayun, sa Lettuce. Yan ang famous. Ayun, may inutusan tayong bibili. Ayun. Okay. Nandito na tayo sa Diversion Road to Bicol. Let's roll it. Yeah. Okay.
Okay. Exit na tayo to San Juan. Siguro ito, no?
Diretso ata, diretso.
Ayan na.
Diretso dito?
Yan, di para dito. Kanan.
Ah, dito. Wala eh. Okay.
Kanan na alam din ni Boy. <laughs> Kanan na.
Ano kasi yan? Ano pare? Tuon lang yan doon.
Ayos pa, pwede pa man tayo. Walang pendaan eh. <laughs>
Pabayaan mo na yung...
Hindi pa rin ano. Ayan yung mga gotong Batangas na yan. Mga lumi talagang dito. Yung mga yan. Yan.
Yung inaano nila, yung Oliver, ala, ang lakas ng ano. Nakipagpila yung...
Dito rin yata yung San Juan.
San Juan yun? Yung apo ko mahilig sa ano, Batangas.
Sino?
Yung lalaking yun, yung panganay.
Mahilig sa?
Yung sa Lomi, mga Batangas.
Ah, ayan yung ang laki-lalaki naman yan. Ah.
Nagda-drive. Pag nag-drive siya, gusto na.
Kung di lang tayo pupunta sa kainan, magogoto tayo.
Eh, huwag na.
Kakaan eh.
Magpagutom naman tayo.
<laughs> Ay, nakakain na ng biscuit.
Oo nga. Kainan nga yung pupuntahan eh.
Ayaw lang ni Sito pa. Ayaw.
Hindi mahina yan, tay.
Okay lang yan.
Ayaw mo nang lagyan ng sound. Ang ganda ng lupa. Oh, sayang ang lupa.
Huling punta natin nung ano ba?
Kaya ako.
Nag-swimming tayo noon, no?
Oo, nag-outing tayo. Parang kumuha ng mga gamit sa kanila, no?
Yung maliit pa ang kuwan. Yung maliit pa yung sinakyan natin.
Mm. Nauso ngayon yung ganyan. Tri-bike ba yan?
Apat yung gulong niyan.
Bye. May,
Pero Tutumbahin niyang apat na yan.
Nakakatakot yung pag ano.
Oo.
Akala ko tatlo lang yan.
Kasi pag natagilid yung diretso. May tatlo na. Tatlo matatag na.
Dapat apat para ano. Kaso tatlo lang.
Eh, yung mga yun, eh, alas 8 aalis, magsusunduan pa.
Makapagtsikahan na kayo bago magdatingan yung mga yan.
Mm.
Mahirap pag madami. Yung isa, ano, hintayan kayo. Ako pag sinabi nga alas 7 eh.
San Juan East.
Ayan te, oh, koko. Oh, ang dami.
Mm.
Saging, masarap saging, laga. Ang ikot-ikutin din talaga eh. Buti mo, dahil pa ni alam ni Kuya.
Ayan. Eto na, pa-exit na tayo dito sa kanan.
Nakarating na ba si Kuya dito? Pag ano?
<clears throat> Ayan ang papunta sa ano eh.
Oo, oo, kay Laron. Oo, nakarating
Kaya
Yung papunta sa beach.
na.
pala, alam.
Ayan, diretso.
Ah, yung papunta sa beach dito.
Nakarating na kami dito.
Ayun, papunta sa beach.
Sabi ko nga kay
Kakanan kami.
Fred eh.
Oh.
Masanting maganda to sa beach. <laughs>
Sa isang araw, set up natin.
<laughs> Mas masarap kasi yung overnight.
Oo.
Oo.
Kasi mahirap yung maghapon lang eh, yung katirikan ng araw, hindi ka na
Kaso yung
Up. Napagod pag-uwi.
<laughs> Overnight na lang.
doon kay doon sa biyanan ni
Yun lamang.
Noon nagbablog
Apag nasama kami.
San Juan na. Kukontakin natin yun ngayon kung saan sila. Kung saan tayo papasok.
sila.
Di ko natanda yung papasok kila Maring Rose.
Ito, ito,
Sige, bata ba yan eh.
Mm.
sinama daw siya eh.
Matagal na ako, pero matagal na ako.
Ah, alam mo yon?
<laughs>
Nako, <laughs>
Hindi, kailan lang eh, nung nagano kayo ng halaman.
saan?
Alam mo yon?
Sige, sige.
Sige.
Saan dyan?
Eh. Ay, hindi naman tayo maliligaw at San Juan na ito eh.
Oo.
Mm. Oo, yeah.
Naalala ko pagka ano, si Tere ang amin talagang pinaka-guide. Kasi kahit magpabalik-balik kami kung saan, alam niya lahat ang daanan. Kami taga ano lang. Pag nagbibisita iglesia kami.
Kasi kanto lang yung kanila na may maliit na papasok, alam mo. Pero ngayon iba na itsura daw.
So ayun, nandito na kami sa destinasyon. Nakipark muna kami sa Barangay Hall kasi medyo masikip yung dadaanan. Okay. Pupunta tayo sa bahay. Mahaba-habang biyahe. 2 hours. Ayan. Okay. Oh. Ayun, dito kami papasok. <laughs>
Yeah, easy, easy.
Ayun. Pa-easy Easy Street. Ayun pala. Okay guys, mamaya uli. <laughs> Eto na kami sa destinasyon. Ito yung kanilang gate. Oh. <laughs> Gandang umaga po. Kami mandadayo din eh. <laughs> Ayan, ito na sasakyan ni pare. Okay, so nakarating na kami sa aming patutunguhang bahay. Ayan, ay napakagandang bahay na re. Oh. Meron pang ano, meron pang reception hall. Uy, may video okay. Ito bahay nila pare at Maring Rose, Paring Homer, Maring Rose. Ha? Di na kami mag-aalis ng ano para may lilinisin kayo pag-alis namin.
Dali na.
Oo.
Dala, dala, diretso. Yain mo na pang lilinisin.
Nasaan ang inay?
Nandun sa loob.
Huh? Oh?
Alisin mo na yung jacket mo.
Pare, oh. Ito dyan.
Ang dami pang kunan nila.
Yun. Gala muna tayo. Napakagandang lugar na re.
Pakita mo tayo para makita ni Binbin.
Oo nga. So, yan.
Sa pako, hindi dinadaan sa kanya. Kain, ano?
Ganyan nga, ang nangyayari.
Oh. Kusina lang ito, ha. Oh. Yan.
Sa loob at kain.
Oh. Parang ready na agad ang kainan natin, oh.
Kain ka na lobat, kain.
<laughs>
Sabi ni Fred, dapat maaga. Eh si Manang ba naman, alas 8 daw ang alis nila. Eh si Odette gusto 8, 7:30.
Ayos.
Eh ang babagal daw ng mga kasama niya. Sabi ko, baka si Manang yung mabagal.
Ay, magkape muna kayo. Ayan o. Kaya ko pa.
Busy-busy sila.
Kukuha lang ako ng kanin.
Ayan. Ito pa naman kumare ko, allergy sa video picture.
Oo nga.
<laughs>
Eh tingin sa
Di bale, ayun, oh. Okay, pahinga muna ng konti para makarelax.
Sila Nela mamaya pa rin.
Si Mrs. Coke at saka si Mrs.
Pinagdala ako.
Pahinga. Ayan. Nauna kami. Maganda na yung nauuna. Ayan. Oo. Aba, nakadali agad. Asan, asan?
Gusto ko yung mga ganyang kaliit na hotel.
Oh?
Kasi,
Talaga naman.
Meron, tita. Ganito din yung kay Dr.
Okay, so mamaya uli.
sige, din ito.
Guitars are made for love, my band of men will always say. So give them all a pretty girl, and they will start to play. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, oh, dance, dance, dance to my 10 guitar. Very soon you know just where you are. Through the eyes of love you see a dazzling star. So when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Dance, dance, dance to my 10 guitars. Yes. Parang nasira boses sa driving ah. 2 oras din. 2 oras. Oo.
Oo, 7 kami umalis sa bahay.
Alalay lang kami. Eto, nagdatingan na ang grupo. So, dumami na, dumami na kami. Dumami na. Eto si Taba.
Bilis, pakain muna, uy.
<laughs> Video, video.
May video.
<laughs> Siyempre.
Anak, Ero. Bilis na muna. Nag-bless na yun. Nag-bless na. Meron nga ako ano eh. May kontador na akong double light.
Kaway-kaway ang mga magaganda dyan. <laughs> Oh, kompleto na. Dumami na. Oh, datingan na kami.
Hi sa vlog! Si Nela daw, nasa San Pablo pa.
Ah!
Pero papunta na rin.
Busy-busy talaga pag-prepare ng pagkain, oh. Okay. Prepare na pagkain. O, kakain na daw tayo.
Ah, sige, kakain na daw.
Dito tayo bago mag-umpisa para makapag-pray ng pasalamat natin.
Oh, kayo magpasalamat. Uy, saan ka kumuha? Kumain kami kanina. Asan si Mulet?
O, halina kayo din, oh, para ano, maumpisa na natin.
Sana, isip ka na daw.
Kain na po tayo. Ba't di pa kayo nasa bahay pare?
Tapos pinalagyan mo ng bakal, ano?
<laughs> Oh, sila aling nila, second batch na ano, visitor. <laughs> Uy, mag-subscribe naman kayo doon sa channel ko. So, eto na guys, nagagayak na kami lahat. Tapos na yung picture taking, oh. So, ready to go na. So, hindi natin alam kung kailan uli maulit. Ayan. So, ready na. So, okay.
Wait lang.
So, until next time, sana maimbitahan uli kami ulit. Kanya-kanyang gayak na, oh.
Rose! Rose! Iniimbita na kami ni Nanay sa birthday niya.
<laughs>
9 December? December 30.
Salamat po sa pabitbit. <laughs>
Thank you po!
Ayan ang mga Sharon, oh. Ayan, lahat. Oo nga. Meron pa doon. Ayun, oo. So ayun guys, pauwi na kami. So, until next time, yung mga mapapadaan sa akin channel, please subscribe and like, pakishare din para makita nyo mga susunod ko pang mga videos. Okay?